Char! Char?
Hello mga KabaBryan, this is Bryan. You are watching again my vlog for our today's episode. Pak na pak. Ah. Ah. <laughs> Ayan, today is December twenty-five. So, Merry Christmas po pala sa lahat. Ayan, sa lahat po ng mga kababayan natin sa Middle East, sa Pilipinas. Merry Christmas po mula dito sa Dubrovnik, Croatia. So, for our today's episode, syempre, special to video na to kasi, alam niyo naman, Pasko. So, hindi man tayo nakapag talaga totally bonggang-bonggang Christmas celebration sa pagsalubong ng Pasko for Noche Buena, but we made a way also, mga Filipino community dito sa Dubrovnik, na makapag-celebrate ng Pasko. So for today, pupunta muna ako ng Old Town. Magsisimba tayo, syempre. And after that, pupunta tayo sa bahay nila Kuya Julius. Ayan, so thank you so much po pala. And also, this vlog is very special po sa akin kasi we finally reached four thousand subscribers. So maraming maraming salamat po talaga. Ang ganda papasko po ninyo na maabot natin ang ating four thousand subscribers. So bagong script na tayo. Before anything else, if you haven't yet subscribed and if you are new to this channel, please help me to reach five thousand subscribers. <laughs> Ayan, limang libo naman ang ating i-reach, guys. So again, maraming maraming salamat po. And I'm really excited sa twenty twenty-four, sa mga opportunities, sa mga samahan, sa mga vlogs na gagawin pa natin for the next year. So sulitin natin ang twenty twenty-three bago mag-New Year. And ayun, magmadali tayo, gawa ng bus, baka maiwan tayo. So let's go. So ayan. Actually, two P M kasi yung bus. So habulin natin yung two P M. And siguro may mga, baka meron tayong ma-meet na mga bagong kabayan doon sa gathering na gagawin natin. And subukan natin chismisin, tsikahin ang kanilang buhay dito sa Dubrovnik. So, tara, maglakad-lakad muna tayo. And sarado yung mga mall. Dayang lungkot talaga, as in, nakaka-homesick. Walang makitang mga kabayan, wala naggagala, walang mga bukas na mall. Ayan. So tara, madali lang natin maglalakad. So right now, here sa bus station, as you can see, wala talaga katao-tao. Sarado ang mall, walang dumadaan. Pero, ito yung pak na pak, diba? Ayan yung mga kabayan natin kasama sa party. Hello, mga mi! Kamusta? Happy Merry, Merry Christmas! Ano sila, Camille?
Ha?
Pak na pak ang mga outfit ko. Sino kaya magiging ano natin? Star of the night? Ay, mga Pasko.
Oh, next time, may, may night ka. Pwede hapon na lang.
<laughs> Oh, pak na pak yung ano, ano.
Pupunta ka na. Wala nang night.
Ay, video?
Mamaya pa.
Mamaya pa kayo?
Merry Christmas.
Saan punta nyo? Merry Christmas po.
Hoy, Merry Christmas.
<laughs>
Ba? Ano na kamay ko?
Hi!
Ay, picture tayo!
Merry Christmas po!
Merry Christmas!
Ayan, Merry Christmas po. Ito, maganda pa. Ang sarap itong ba na ito, oh. Medyo maganda rin eh.
Bakit? Merry Christmas!
Merry Christmas eh.
Ko talaga yan. Promise.
Alabi kabayan! Charot. <laughs> So, sisimba muna kami. Bago tayo pumunta ng party, disco. Ang problema kaya pag ganito, yung presyo sa tenga, ah, nakakarindi. Lakad-lakad lang tayo pa old town.
Ito yung pinakaano na daanan.
Sinasabi ko na talaga sa'yo.
Malayo.
Talaga, ayaw ko na
Walang five. Sis, ganda na eh.
Tignan nyo, kami lang talaga yung may ingay dito. Kasi wala talaga katao-tao. Tsaka, kaya marirealize nyo talaga, ibang-iba talaga yung Pasko sa Pinas. Kasi wala, maingay. Dito tignan nyo, wala talaga, as in, wala. Wala katao-tao. And lahat ng mga establishments dito, sarado, holiday talaga. Hindi rin uso ang double pay dito, yung mga ganyan. <laughs> Merry Christmas! O, diba? <laughs> Mister Friendship, Miss Friendship. Okay guys, we're now here almost sa P D Gate. Magkwento lang ako sa inyo. Na-hurt na naman ang inyong lingkod. <laughs> Di ba sabi ko sa inyo, ayoko na yung nahiya na ako bumate. Yung mga, ayoko na bumate. Kasi na-experience ko na na dinededma lang ako. So, syempre, Pasko naman. Ayan. Nakakita ko ng kabayan. Binati ko. Day, dinedma tayo. <laughs> Ang sakit. Parang, yung mga lokal dito, binabati tayo eh. Pero ang sakit lang ng kabayan mo, although nar-, narinig niya tayo. Tapos, pagsabi ko nung maligayang Pasko, ayun, tumalikod siya. Hi, ba't ganun ate? Charot. <laughs> Anyways, ayan. Enjoy lang tayo ngayon dahil chill-chill lang dapat. So, let's go. So, we're now here inside the old town. Simba lang tayo saglit. Ang ganda.
Daan tayo dito sa church na to. Diba? Merry Christmas! Uy, aminin nyo, na-miss nyo to. <laughs> Na-miss nyo ba dito, guys? Pag palagi tayo nagla-live sa TikTok. Ayan. Walang tao masyado. Busy sila sa pagdiriwang ng Pasko. Ayan. Kanya-kanyang trip. And then, ayan. Wala, wala, kaliwat kanan. Sarado yung mga store dito. Pero in fairness, ha, ang dami pa rin mga turista. Bango. Ang mga kadalasang tinitinda dito, mga sausage, yung mga, uh, mga sweets, ayan, mga alak din, and coffee. Ayan. Daan lang tayo ng Saint Blaise, tapos punta tayo sa party. Ano, na-miss nyo ba to, guys? <laughs> Walang katao-tao talaga. So, balikan lang natin kung saan tayo nagsimula before. Char! Ayan. So, yung famous game of ano, Walk of Shame, yung Game of Thrones. So, ang dami kong memories dito this year, twenty twenty-three. Ang dami kong na-meet na mga kabayan. Ang dami kong naging subject sa aking photography. Ang dami kong na-experience, ang dami kong binuhat sa hagdan na to. Ang dami, ang dami naging trabaho dito. And super duper thankful talaga ako sa mga na-encounter ko this year, twenty twenty-three, at syempre sa hagdan na to. So, na-survive natin yung isang season na wala tayong day off.
Double shift. Umulan, umaraw, papasok kami. Nagbubuhat tayo, tatakbo tayo from here up to there. Ayan, grabe talaga. Yung mga deliveries ng stock from there, sa pintuan na green na yan, dadalhin mo dito, sa pintuan na yan, papasok. So, grabe talaga. Pero, ang daming memories sa hagdan na to. Hindi man tayo dito magwo-work next year, di ba? Pero, babalikan, babalikan pa rin natin yan. And for sure, kada day off ko, tambay tayo dito. Eh, malay nyo, part-time, part-time, di ba? <laughs> So, ayun. Thank you again, guys. Salamat talaga sa lahat ng mga suporta ninyo sa akin. And I'm, hindi man ako maging emotional dahil di man makita sa mukha ko na I'm super thankful. Pero super duper thankful po talaga ako. So, ayun. Mag-aalas tres na since three P M kasi ang calling time. Pero since Filipino time, magiging alas kwatro yan. <laughs> So tara na, let's go to the party. Dala namin yung mga paper plates natin, spoon and fork, and let's see kung sino makikita natin mga kabayan doon. <laughs> Sigawan eh. Oo.
Jawang-jawa yung mga yan eh.
Nagkaka-love life.
Sabay-sabay di ko na video.
Ay! Niloloko mo yata.
Hindi si ate dapat kung pweta ka. Ay, nakaheels ka pala.
Bakit ba? Anong meaning yan?
Papa.
Muna tapos talon dyan.
Hirap. Ayan. So, no summer, di ba? Kita nyo to, puro restaurant yan, puro table and chair. Ayan. Sa mga na-deploy dito, ayan, mga kabayan from Saudi. So, under Work Power Solution ata sila. Dito sila magwo-work. Nautica. Ayan. Yan yung Dubrava. So, yung kita nyo, kita nyo ba yun? Yung restaurant na may puno. Kita nyo ba? Ayan, kita nyo, kita nyo. Ayan, yan yung panorama, guys. So, we're now here sa port. Pag nakita nyo talaga ito pag summer, punong-puno ito pag summer, pati yung paloob pa. And dito madalas yung kayaking. Ayan po. Sabi yung bata, oh. <laughs> Lakas.
Ayun, talaga na, wala ka tao-tao talaga. Malungkot. Siguro sa Zagreb, makapak na pak yung Pasko doon. Pero dito, chill-chill lang, tahimik. Tara na. Ayan yung mga Pinoy guys. Sabay-sabay kami magpa-party. Si ate ano, ayan.
Dito pala sila eh.
Wala kang change eh.
Merry Christmas!
Merry Christmas, me.
Merry Christmas, ma! Dito kami sa dulo na walang hanggan.
Janet, may change ka ba dyan?
Ha? Wala.
Oh, di ba? Mga Pinoy lahat sa bus.
Kanya-kanyang pwesto.
Chef, Merry Christmas, Chef!
Oy! Hi! Ano sa'yo?
Merry Christmas! Ano, are you ready for the party, girls?
Yes, of course.
Ayan, o, di ba? O, pak na pak. <laughs> Ayan pa, makasama namin sila Madam Charity, yung Team Americana from Qatar. So, first time kasi namin sa lugar. So, kailangan ko nakasabay. So, sa limang to, may tatlong runner-up na mananalo. Miss Earth, Fire, Earth, and ano, Air. Ayan. <laughs> Sila Camila ba ng oras darating?
Air na air kasi yung
Sila Camille. Sila Camille anong oras?
Pa ay, papunta na daw.
Nakapunta na. Di ba, meron pa grand entrance sila Camille.
Christmas!
Merry Christmas!
Merry Christmas!
Ano, Miss Resto. Ayan. Oh, di ba?
Nag nag-ano siya si Dondi? Hindi pa ako prepared eh.
Oh. Nakakaya mo dala namin. <laughs> Paper plate. Tsaka spoon and fork.
Sampu sa'yo, di ba?
Ayan. Ang ganda dito. Yeah. Parang every three A M may, may umiiyak dito bata.
Oh, lahat.
Pag alas tres may umiiyak dito, di ba?
Kompleto yan. Wala bang
Ay humingi ng hustisya. Len, no?
Parang kilala ko pa to.
Accommodation ng ating mga taga, ano ba? Taga Tatas. Ang ganda dito. Ayan, Diyos ko. Yung mga taga Royal Hotel, nawawala. <laughs> Puntahan natin. Saan ba yung daan? Hindi ako sure. Ayan.
Yan sila. Ayan, so, ang ganda ng accommodation ng Tatas. Ito yung building nila. Tapos, ang ganda dito. Wala namang aso so far. Ang kalain natin, guys. So, ganito yung accommodation ng mga ibang, mga ibang Pinoy dito sa Dubrovnik. Ang ganda, oh. Ang ganda, ang ganda. Ang solemn ng lugar. Pero nakakatakot kasi parang pag alas tres ng madaling araw, biglang may humihingi ng tulong. <laughs> Parang may humihingi ng hustisya. So, mag-i-interview tayo ng isang kabayan ngayon dito. Yung sinasabi yung age limit, not more than forty years old. Ito ang patunay na walang age limit. Okay? So, natutulog siya. Siya! Ilang taon ka na?
thirty-six.
Ha?
thirty-six.
O, diba? So, yung thirty-six, no, dagdagan nyo pa ng twenty-six. So, nasa sixty na, fifty-five. <laughs> So, diba? Ayan to, oh, ganda dito.
Ba't binablog mo pa yan?
Dito yung part na pag three A M, may umiiyak na bata.
Hindi, yung statue.
Ayan, may humihingi ng tulong. Ang ganda.
Ganda pwesto nila. No? Pala, may tanglad.
Ayan yung ating venue. Punong abala. Ayoko man maki, makibida-bida kung ano ginagawa nila. Diba? Baby boy, love you! Oh, di ba? Gwapo? <laughs> Okay.
Hindi maro.
Paano kumuha naman rin ng mga mayayaman?
Ah, paano, paano?
Wait, wait, wait lang.
<laughs> Paano kung mahirap ganyan, oh?
Guys,
Mahirap, ayan.
Pag mahirap, pag ganun siya, oh.
Ano? Ayan daw, paano ba daw yan?
Wait lang. Pag mahirap daw.
Pag mahirap daw, paano kumuha? Oh, may post pa.
Oh!
How about rich man? How to...
Ah, rich, rich, rich.
Oh, pag makapasosyal.
Paano daw kumuha ng rich? Mga pasosyal daw dyan.
Pagkasosyal.
Mhm.
Ah!
Ay!
<laughs> Mag-uwi rin ako. Ano ba? Ito, ayan.
Yan, yan.
Yan.
Oh!
Oh!
Ah, ganun ang
Diba?
Oh, yes. Ang dami na nilang nakuha, guys.
sosyal.
Ay, hindi. Nalagbulok pala yung iba.
Matamis ba ito lahat? Di ba, pak na pak yung handa natin sa ating to, to, today's Christmas party, guys. Ang ating mga bisita, gutom na gutom na sila. O, pak! Gano'n! O, pak na all. Ay, wag yan! Hindi kasama yan. Eh, kasi selosa ko yan. <laughs>
May gano'n.
Hindi siya Ron yan.
Tapos na.
Okay, kami na lang itong isang to, nakakaawa kasi.
Hindi, hindi nakita.
Ang bigat na naman ng bag natin for today. Ayan sila, oh. Guys, lahat.
Sa unahan, papakilala. Anong grade? Pangalan ng nanay tsaka tatay. Tapos merong intermission po si Camille from Royal Hotel. So kakanta siya, magmamala mystic siya mamaya.
Oh, sorry ah, hindi ako yan.
Uy, performer talaga to, as in. Sa is do summer, sa isla doon tayo maghuhubad.
Tapos may, may binabato na gano'n.
Oo, oh, hindi ako gagano, gagano,
Ah, talaga? Kailan yun? Hindi ko maalala.
Last si Trinity. Oh, palakpak. Oh, sino nag oh, ito, luto guys, kasi sino nagluto nito? B M po, di ba? Oh, walang palakpak yon kasi <laughs> masama yung loob ko sa kanya. Oh, meron tayong spaghetti, may sisig, and may chop suey. Salamat po. And also, ayan, kanya-kanya na lang. Kung trip nyo uminom ng alak, o di mag-inom tayo ng alak dito, magtagay-tagay tayong lahat hanggang sa malasing tayo. O, may ano kayo inumin dito. O, mat, may soft drinks. At ang bag po namin ay paper plate. <laughs> So, kung wala dito, hindi kayo makakakain. Okay, Julius. So, before anything else, before we start, Kuya! Kaya today, so alam ko naman na most of you guys ay may duty, uh, merong ibang tambay, may ibang galing ng duty. So, minsan lang mangyayari to, diba? Once in a life, once in a year lang mangyayari. And thank you sa mga nagpunta. Thank you sa mga nag... Sino pa sa dito? <laughs> Thank you sa mga nag-insert lahat ng efforts. Ayan, sa mga punong abala po sa ating pagluluto. Thank you so much. Pero yun nga, since gabi na, alam ko talaga most of you ay mayroon pang duty bukas. So, okay, let's start na. Simulan na natin. Pero syempre, we have to, before we formally open the event, maybe call Chef Oscar para mag-lead ang ating prayer.
Ang pinakabata pa. Tara, para maka, ano na tayo.
Can we all rise for the prayer, guys?
Start na tayo.
Kaya dito ka.
Hindi na, bibidyo pa ba?
Ah, may video yan, ha?
Hello. Ah, okay lang. Yung sound? Ah, start na tayo ng prayer, no? Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Maligayang kaarawan, Poong Jesus, sa mga oras na ito. Kami nagpapasalamat at kami nagkasama-sama sa tahanang ito na may malakas na pangangatawan at magandang kalusugan. Sa oras na ito, Panginoon, kami natitipon upang pagsaluhan ang lahat ng uh, mga biyayang pinagkaloob mo sa amin. Alam namin, Panginoon, na hindi mo kami pababayaan kasama ng lahat ng mga mahal namin sa buhay, saan man sila naroroon. At ang panalangin namin Sa araw-araw na bigyan mo kami ng lakas ng pangangatawan, lalo-lalo na sa aming mga hanap buhay, at ingatan mo kami sa anumang uri ng disgrasya o sakuna. Ikaw ang maghari sa aming isip at puso, at sa lahat, mahal na Panginoon Jesus, sa bawat oras at araw ay manguna ka. Maraming maraming salamat, Panginoon, at uh, nananalig kami na hindi lang ito ang aming pagsasama-sama, kundi sa mga susunod pang mga araw. Basbasa mo kaming lahat, ang tahanang ito, ang lahat ng Pilipinong naririto sa Croatia, sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen.
Amen. Thank you, Lord. And Merry Christmas, guys. Ayan.
Oh.
Gutom na tayo. Kain na!
Asan si ano?
<laughs> Kain na. Sige na. Kuha kayo mga plato.
Galing
Ba't parang hindi mapiyot yung plato niyo?
Tumakas kayo.
Merry Christmas! Kain po. Sige, sige. Kain ka na, Mi.
Bata pa para maging paralyzed. Move!
O, kain na.
Dahil dyan, dahil dyan. Ay, lagyan mo akong kanin!
May tigalagay.
Merry Christmas, guys!
May tigalagay ko pa ng
Pakabusog!
Ay, salamat. Tama na yan, mamaya ulit.
Talaga tubig sa atin.
Bakit kumain? Eh, kain na, kain na kayo.
O, wala na balikan yan, ha? Isang beses lang yan kami, nasabi ko sa'yo.
Kanina pa yan.
Ah, dali na, dali mo ako ngayon, Bryan, ah. Ngayon, ah. Fairness ka, ah.
Ano pakabusog kayo.
Mhm. Papakabusog talaga ako.
So, thank you, kakakain na. <laughs> Sorry, my dear. Nag-sushi kami. Yes!
Ang anghang niya.
Woo! <laughs> Kain ka na, kuya. Merry Christmas! Kapaus pa yan. Tumakas na yung mic. Buti may mga Batanggenyo dito, malakas ang boses, no? O, diba? Nakapag-sharon tayo ngayon. Kapal na mukha natin. <laughs> Okay, ayan. So, grabe. Nakakapagod but very fulfilling. And nag-enjoy kami lahat doon sa party. So, ang oras natin ngayon guys ay eight forty-seven.
Napakalamig. <laughs> And ayun, thank you pala sa lahat ng mga kabayan na nagpunta. Ayan, kila Kuya Julius, sa mga taga Trinity, sa mga Royal Hotels. Tapos, ayan, kung saan saan pa. Ang dami namin mga Pinoy doon. And ayan, you will see on the screen yung ilang mga pictures namin together. So hopefully, before year-end party rin, meron pa kami mga dream party. Dahil ang lamig talaga. And yun nga guys, so thank you so much talaga sa lahat po na nag-support. And sa lahat ng mga pumunta, and sa mga nanonood po ng vlog na to, thank you so much. And help me again to reach five thousand subscribers. So if you have any more questions or suggestions, just comment nyo lang. And let's push it. Magtulungan tayo para sa mga gustong pumunta dito. And yan, tulungan ko kayo kung may mga nalalaman man ako. Ang lamig talaga. <laughs> So that's all for today guys. And again, Merry Christmas po. And I will see you on my next vlog. Ciao!
Anong magagawa? Laging natutulala tuwing lumalapit ka, tuwing lumalapit ka. Ako'y natutuwa kahit di.